Ano na, lahat? Maligayang pagbabalik sa Inquirer, ang iyong go-to channel para sa pinakabagong mga kaganapan, libangan at balita sa showbiz. Ngayon, dadalhin ka namin sa loob ng Barako Fest dalawang libo at dalawampu't lima, ang sukdulang pagdiriwang ng Lipa City ng kultura, tradisyon at syempre, ang sikat sa mundo nitong Kapeng Barako. Ang Barako Fest ay hindi lang isang festival, ito ay isang kilusan. Ang taunang event na ito sa Lipa, Batangas, ay tungkol sa pagpapakita ng mayamang pamana, turismo, at entrepreneurship ng probinsya. And guess what? We're here to experience all of it. Mula sa exciting na labanan ng mga banda, sports competitions, at car and motor shows, hanggang sa mga trade exhibits na may pinakamagagandang produkto para sa lahat, ang Batangueño. Isa sa pinakamalaking highlight ngayong taon ay ang groundbreaking ng The Bean sa Barako Triangle. Ang paparating na parke na ito ay magtatampok ng istruktura na hugis butil ng kape, na nagbibigay pugay sa kultura ng kape na naglagay sa Batangas sa mapa. Isipin mong humigop ng tunay na Batangas na kape sa isang parke na nakatuon sa legacy nito, kamangha-mangha, di ba? Bukod sa mga kasiyahan, ang Barako Fest ngayong taon ay nagmarka rin ng isang mahalagang milestone para sa Batangas, ang inaugurasyon ng Manila-Batangas Bypass Road Section tatlo. Ang bagong imprastruktura na ito ay naglalayong palakasin ang turismo, negosyo, at transportasyon sa lalawigan na ginagawang mas madali para sa mga manlalakbay na bisitahin at maranasan ang lahat ng bagay na maiaalok ng Batangas. Mga kaganapan at aktibidad sa festival, montage ng iba't ibang aktibidad sa pagdiriwang, mga banda na nagpe-perform, mga basketball player na kumikilos, mga booth na nagpapakita ng mga lokal na produkto. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kapanapanabik na aktibidad na nagaganap dito sa Barako Fest dalawang libo at dalawampu't lima. Tingnan kung ano ang tinatamasa ng mga pagdiriwang sa ngayon. Battle of the Bands. Ang mga lokal na musikero ay nasa gitna ng entablado na pinapakilig ang mga tao sa kanilang mga pagtatanghal, Sports Fest, basketball at billiards tournaments na nagtatampok ng mga lokal na talento, Car Ampersand Motor Show, showcasing Batangas' best customized vehicles and motorbikes. Bayan, mga larong celebrity, mga espesyal na pagpapakita ng mga kilalang artista at personalidad sa palakasan na nakikiisa sa saya. Higit pa sa isang festival, ang Barako Fest ay isang plataporma para sa mga lokal na negosyante. Mula sa maliliit na negosyo na nagbebenta ng mga delicacy ng Batangas, hanggang sa mga pangunahing tatak na nagpapalawak ng kanilang merkado. Ito ay isang panalo para sa parehong turismo at pag-unlad ng negosyo.
Nakipag-usap kami sa ilan sa mga nagtitinda dito upang marinig ang kanilang mga saloobin kung paano nakakatulong ang pagdiriwang na ito sa kanilang mga negosyo na lumago. Bakit dapat mong bisitahin ang Barako Fest sa susunod na taon? I-highlight ang reel ng pinakamagagandang sandali mula sa festival na may masiglang pagtugtog ng musika. Kung napalampas mo ang Barako Fest dalawang libo at dalawampu't lima, huwag mag-alala, may susunod na taon palagi. Ito na ang pagkakataon mong maranasan ang kultura ng Batangas, world-class na kape, at isang hindi malilimutang kapaligiran ng festival. Markahan ang iyong mga kalendaryo at tiyaking narito ka sa dalawang libo at dalawampu't anim. Iyan ay isang pambalot para sa Barako Fest dalawang libo at dalawampu't lima. Dumalo ka ba sa kaganapan? Ano ang paborito mong bahagi? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa pinakamainit na kaganapan sa Pilipinas. See you sa susunod na video!